Ang mga nakikita nyo po ay mga sumibol na pechay na isinabog natin noong February 3, Monday. Ngayon po is maaga ng Wednesday, February 5. So kung mapapansin nyo po, purong pechay lang po yung sumibol at wala pong kasamang damo. Yun ay dahil po nag-spray po tayo ng pre-emergent herbicide para hindi sumibol yung mga damo at yung pechay lang po ang sumibol. Mahalagang mahalaga po kasi na walang masyadong sumibol na damo kasi po yan ay broadcasting method. Sabog tanim ang pechay, so mahirap pong damuhan pagka ganyan. At isa rin po sa mga mapapansin ninyo, yung pong dayami at saka yung lupa ay medyo nabubulok na po. Ito po ay dahil sa nag-spray po tayo ng bioenzyme decomposer. Mga 2 araw, 3 araw lang po, ganyan na pong itsura. Oh. Mahalaga po yan kasi yung mismong mga dayami, yun na rin po ay magiging pataba ng ating pechay. After po ng mga 6 days to 8 days ay mag-i-spray na po tayo ng BioPlant Booster. So para doon sa mga farmers na gusto pong sundan yung ganitong sistema, zero tillage na po to, hindi po binungkal yung lupa, hindi na po gumamit ng araro, hindi na po gumamit ng kalabaw. At wala na rin pong gagamitin synthetic fertilizer. Ito po inalagyan na po natin ng Everlast Organic Fertilizer at mag-i-spray na lang po tayo rito ng BioPlant Booster. At bago po dumating ang 30 days ay pwede na pong ma-harvest ito pong ating pechay pabito ng East-West.